Okay, tuloy po natin. So, yung part one nga po, yun, nawalan ako ng status at uh, pinauwi ako ng Pilipinas <laughs> ng gobyerno ng Canada. So, bilang pagrespeto po ay kailangan umuwi tayo. Ngayon, uh, gusto ko namang i-share sa inyo paano naman ako nakabalik. Gayong wala naman akong status at expired na rin yung L M I A ko. Expired po yung L M I A ko, no, dito sa Canada. So, paano ako nakabalik sa loob ng dalawang buwan na paghihintay ko? Nakabalik po ako dito sa Canada bago po mangyari yon na pauwi na ako ng uh, gobyerno ng Canada dahil overstay na ako, uh, almost sixteen months na akong uh, walang uh, status dito sa Canada. No, at uh, ganun din na uh, <clears throat> bago nga po mangyari yon na uh, isa po ang Pilipinas sa mga inano nila na yung E T A, Electronic Travel Authorization, di ba? Kasi may pass akong visa eh, twenty nineteen. So expired na yun, hindi ko na renew twenty hanggang twenty twenty-one. So yun po ang naging daan na ginawa ng Panginoon upang makabalik muli ako sa Canada bilang visitors visa. No po, bilang visitors visa. Yun ang naging daan bago pa mangyari yon na two times ako na refuse, expired ang L M I A ko, wala akong status, pinauwi ako ng gobyerno at kasama ng aking mga uh, employer, binilhan nila ako ng tickets sa maging si Buds, no, si R G B ten. Uh, umuwi po ako at nagantay po ako ng two months. No po. At syempre, gaya ng sabi ko sa una na doubt din ako, hindi ko alam kung makakabalik pa ako. No, dalawa lang kasi ang pupuntahan nun, gaya ng sabi ko, either na ma-refuse or ma-approve. Sa oras na ma-refuse yun, ah, talagang wala na. Hindi po ako makabalik. Pero biyaya po ng Panginoon, dahil ang E T A po ang naging daan, uh, God will make a way, ika nga, no, kapag pinagkatiwala natin sa Panginoon. So, yun ang naging daan kung bakit ako nakabalik ng Canada. No? So, two months ako doon. Uh, naghintay ako ng uh, one week, ma-approve yung E T A ko. And then, binilhan na ako ng ticket ng amo ko. Binilhan ako ng ticket ng amo ko. Pabalik. Pabalik pa. Di ba malaking biyaya, no? So, napakabait po ng Panginoon sa naging amo ko dahil sila yung ginamit niya. At uh, ganun din si Buddy na tumulong sa akin hanggang ka, sa kaduluduluhan ng aking paglalakbay dyan po sa Canada. At ganun din si Buds Rico, syempre, na nag-i-encourage sa akin, wala, wag mawalan ako ng pag-asa, no, na maayos din naman ang lahat, no. So yun nga po, nakabalik ako bilang uh, visitors visa. Pero alam po ba ninyo, hindi po ganoon kadali ang makabalik. Bakit?
Kasi yung unang binili nila sa akin uh, na ticket, iba po. Kasi yun may bababa ako ng uh, uh, ano ba yun? Lax yun. L A, yan sa airport. Kalimutan ko na, no? Bababa ako ng U S. Eh, wala naman akong U S visa. Kaya ang nangyari po ay na-upload ako. Na-upload ako sa airport. No, hindi ako sinakay kasi wala nga akong U S visa. Kasi ang yung ticket na binili nila sa akin, Hong Kong, uh, Manila to Hong Kong, Hong Kong to U S, U S to Canada, Vancouver. So wala akong U S visa kaya hindi ako makapasok ng U S. So na-upload ako, di ba? So umuwi po ako. Umuwi po kami ng bahay doon, and then uh, dahil madaling araw dito, tulog pa yung mga amo natin, Sabado at Linggo pa yun. So tumawag ako sa amo ko na nag, uh, nag-ano ko, sabi ko ina-upload po nila ako dahil wala akong U S visa, hinahanapan ako ng U S visa. So in-upload po ako ng uh, N A I A, ng mga ano. And then kinabukasan, pinalitan po nila kaagad yung ticket. Kinabukasan, pinalitan nila. So, ang ginawa ko po, ako na mismo ang naghanap ng ticket ng flight. So, nang makita ko, Hong Kong to Vancouver. Hong Kong to Vancouver, but mag-i-stay ako ng sixteen hours sa Hong Kong. Sabi ko, ito na lang po ma'am, okay lang sa akin na mag-stay ako ng sixteen hours sa Hong Kong. Total diretso naman ng Vancouver, Hong Kong to Vancouver. So, in-enjoy ko, yun, yun. Mga, kinabukasan, nag-flight ako. Pumunta ako ng, uh, ah, pumunta nga pala ako bago pala ako mag-flight. Pumunta ako ng uh, immigration, pumunta kami doon. At alam po ba ninyo, akala ko ma-upload, ma-upload na naman pala ako. Dahil bakit? Dala ko yung ticket, dala ko yung E T A ko. Pagdating doon sa sa check-in pa lang, ah, uh, inano na, ina, ina tawag dito, ina susi, ano, tawag dito, inusisa. Ayan, tinignan na nila yung aking uh, mga dokumento. Ang hinahanap nila sa akin kung mayroon akong return ticket. Return ticket kasi visitors visa ako eh. Kailangan may dala akong return ticket. Alam po ba ninyo, ang hirap. Kala ko ma-upload na naman ako. Pero ano po ang nangyari? Ganito po ang nangyari. May E T A ako, may passport ako, may ticket ako. Na pinakita ko. Naghahanap sila ng return ticket. So wala po akong magawa. That time wala kaming pera. Ang dangin, ang tanging dala ko lamang ay yung credit card ko na galing Canada. At may laman pa. May laman pa siguro nasa mga two thousand dollars, ganun ang laman. So, bago kasi ako umuwi, tinuruan ako ni Buddy na i-activate ko para kung sakasakali na magamit ko sa Pilipinas o ano man transaksyon. So, nagamit ko po yun. Alam po ba ninyo, bumili ako ng return ticket sa Philippine Airlines dyan sa Terminal three. Wala na akong choice kundi bilhin yun kahit wala akong pera. So, ginamit ko po yung credit card ko, binili ko yung ticket one thousand two hundred dollars.
At ang date niya, mula October, November, December, January, February, March. So, anim na buwan. So, ngayong buwan na to, dapat kung bumisita lang ako, eh, pa- pauwi na siguro ako. Kasi March nine yata yun. March nine, ngayong nine. Pa- dapat uwi na ako eh. So, yun po. Binili ko yung ticket. And then, after noon, bag, nang mabili ko yung ticket, return, refundable naman, binili ko yung ticket. And then, ang nangyari, pumunta ako dun sa check-in, pinagbabayad na naman ako ng one thousand five hundred ng tax, ano ba yun? Nakalimutan ko eh. Basta tax. Basta tax. Nagbayad ako ng one thousand five hundred cash doon. Nakalimutan ko na, basta sa tax. Sabi niya magbayad po kayo ng tax. Nakalimutan ko na. And then, yun, nagbayad ako ng cash. Buta may pera ako, three thousand sa pitaka ko. May pera ako. So, nagbayad ako ng cash. Hindi, ayaw nila ng credit card o debit. So, yun nga. Na, uh, pagkatapos po nung pumunta na ako ng check-in at nagantay ako ng isang oras bago ako pumasok sa immigration. So, yun po, nakapasok po ako ng immigration. Ang masaklap pa, <laughs> pagdating ko dun sa immigration, marami pong uh, ano, pagdating ko dun sa immigration, yung immigration na nag-interview sa akin, bago lang po. Mga tatlong araw pa lang siya. Wala siyang idea doon sa tinatawag na E T A. Wala siyang karanasan doon sa E T A. Hindi niya alam yung E T A, yung Electronic Travel Authorization. So medyo nagkaroon kami, kasi nakapila ako, and then nung ako na yun, sabi ko ganyan-ganyan. Eh syempre, yung, yung visa ko paso na. Sabi niya, paso na po yung visa niyo, sir. Sabi niya. Sabi ko, sabi ko, hindi ako visa. Wala akong visa. Sabi ko, E T A ako, Electronic Travel Authorization. Ano po ba yun? Sabi niya. Hindi pala niya alam. Sabi ko, hindi mo ba alam yung E T A? Yung Electronic Travel Authorization? Ah, sir, hindi ko po alam yan. Basta alam ko po, paso po ang, asan po ang visa niyo? Sabi niya. Wala nga akong visa. E T A ang paso ko. Sabi ko, visitors visa E T A. Hindi ka ba nanonood ng balita o ng YouTube? Sabi ko. Hindi po, sir, hindi ko po alam yung sinasabi. Sabi ko, mayroon ba kayong mataas, mas mataas pa dito sa position mo? Sabi ko, pwede bang makausap yung mataas mo, yung manager mo, ano, mas supervisor o ano? No, yun. Tinawag niya. Dala-dala yung papel ko. Pagdating niya sa akin, sabi niya, sir, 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 sabi niya sa akin, pasensya na po kayo kasi bago lang siya, hindi po niya alam yung ano ng E T A. Ah, kaya pala, sabi ko, uh, yun nga ka, ako pinapaliwanag ko sa kanya, kaya pinatawag ko kayo na maaaring ipaliwanag ninyo sa kanya na ganito. O ngayon, pinaliwanag nung officer, sabi niya, siya, uh, pwede siyang bumalik ng, uh, tingnan mo yung ano niya, sabi niya, yung E T A niya hanggang twenty twenty-eight. So, pwede siyang magpabalik-balik ng Canada as a visitor's visa. So, ano mo na yan, sabi niya, tatakan mo na yan, i-approve mo na yan, sabi niya, wala nang problema dyan. Makakaalis si sir, sabi niya.
Doon lang niya nalaman. So sa pinasa uh, nagpasalamat ako dun sa officer na mataas sa kanila and then sa kanya, sabi ko, so ngayon alam mo na. So pag uwi mo ng bahay ka, kung manood ka ng YouTube, alamin mo yung E T A kung sakasakali magkaroon ka ng uh, kagaya ko, sabi ko. At hindi al- alam mo na kung ano gagawin mo, sabi ko. So yun, nagpasalamat din. Ngayon ko lang po nalaman yan, sir. Oh, dapat ka ako manood ka ng T V, <laughs> manood ka ng balita kasi para updated ka sa mga ano ng gobyerno, lalo na sa immigration ka, sabi ko. So, so yun, na, pumasok na ako ng immigration and then yun. Uh, nag-flight, uh, pumunta tayo ng Hong Kong, sixteen hours tayo doon and then Vancouver. Pero alam po ba ninyo na pagdating ko dito, yun nga, uh, ito na naman. Pagdating ko dito, syempre as a visitor's visa, bawal akong magtrabaho. Bawal akong lumabas, hindi naman ba lumabas, basta mag-travel ka lang, okay lang. Pero yung magtrabaho, bawal talaga. Dahil wala pa akong work permit. Pero alam po ba ninyo, naghantay ako ng, uh, mula nung dumating ako ng October, March, October, November, December, January, February. So, five months na naman po akong naghantay. Wala akong pera. Wala akong dala, kundi yung credit card ko lang at tinitipid-tipid ko pa. So, mala, no? So, malaki na yung utang ko ngayon sa, ano, sa credit card, no? So, yun nga, ang dami pong aberya, no? Bago ako naka-survive talaga. Kaya, kaya napakahirap talaga ng mga napagdaanan ko na pagbalik ko ng uh, Canada. Pero, yun nga, at uh, yun po ang naging dahilan kung bakit ako nakabalik ngayon. Kung bakit ako nandito ngayon sa inyo, nagba-vlog, binabahagi ko kung ano yung, huwag po ninyong hayaan na mawalan kayo ng status at huwag na huwag kayong mawalan ng pag-asa. At uh, ano ba ang mga dapat gawin kapag nawalan tayo ng uh, status dito sa Canada? Madali lamang po. At sa susunod na video po ay babahagi ko kung paano, kung ano ang gagawin ninyo kapag uh, nawalan kayo ng status. Kasi po patapos na po yung load ko at uh, tumatawag na yung ano. Maraming maraming salamat po. Sana ay nag-enjoy po kayo at na may natutunan po kayo sa videong ito na aking pong ibinabahagi. Ito po ay totoo at walang halong biro. God bless po sa inyong lahat at maraming maraming salamat.